Hello everyone! Ngayong araw nga ay magluluto si Billy ng last batch na uh, lumpiang gulay na ginawa namin noong nakaraang araw. Dahil nga ako ay naglaba at katatapos ko lang magsampay.
Wow.
Ay, kainaman, may paho-pa-heart pa yan. Masarap din talaga sa pakiramdam na kayong mag-asawa ay nagtutulungan. Kung ang isa ay nagagawa, dapat ang isa ay tumutulong din. Matagal-tagal din nang huli kami nagluto ng lumpiang gulay. So kapag ka naisipan lang talaga ka na magluto ng mga ganitong gulay.
Hello guys! Tingnan nyo naman, oh. Napakasarap. Ako ang kumakain niya, no? Medyo tinakpan lang yung maselang bahagi. Sarap. Ako kasi gumawa ng sausawan na yan, oh. Sinubuan pa ako. Talaga naman. Sarap po yan. Yung sukanghong yan ay natikman ko doon sa katabi ng pwesto sa bayan. Kaya ginaya ko lang. Napakasarap po niyan, oh. Ikaw, kay naman. Ayan pa. Ang asawa ko, tumikim naman, oh. Sobrang sarap, di makapagsalita, oh. Hmm? At ngayon naman ay merong isinalang, binili ang aking ina na maliliit na isda at aming ipinangat. Ayan, oh, kita nyo naman, oh. Nakikita nyo pa lang, nalalasahan nyo na. At ang aking anak, hindi talaga yan makakain ng hindi nakakapanood. Pero lagi ko minsan sinasabihan na kapag kakain, iwasan na mag-cellphone. Ngiting-ngiti siya, oh. Sarap na sarap. Sarap daw ng luto ng kanyang mamali. Hmm, sarap. Hmm. Tingnan nyo naman, oh, guys. Kung ganyan ba naman kagana lagi kumain ng aking anak. Eh, lagi kaming magiliw na magluluto para sa kanya. At saka nga pala, ang gustong gusto ng anak ko ay kakain yan ng may sabaw. At ngayon, punta kami ng Acienda sa may Shell. At kunyari may bibilihin kami. Sa totoo, wala talaga. Picture muna. Ayan, kasama niya ang kanyang papa. Nag-iisip, tumitingin kung ano-ano ang gustong bilhin. Sinisilip, kala mo may pera talaga yung tatay, oh. Ayan, pumili na. Una, pumipili muna ako ng inumin namin mag-asawa. Tapos, ayan, may isang batang pangiti-ngiti. Ang binili ko sa kanya pala dyan ay Dutch Mill, guys. Para medyo malaki-laki. Ngayon, magbabayad na tayo sa counter gamit ang pera ni Missus Nakalabas na kami. At napagdesisyon na namin na doon sa parking kami magmerienda. Ayan, dala-dala ng bata. Wala guys nga pala dito yung papa niya. Pumunta muna saglit sa Dali para bumili ng iba pang makakain namin mag-asawa. Kasi pag sa lupa kami kumain, medyo mahal. So ayan, may mga ibang tao doon sa parking. Ayan, no? So ito na lang guys yung lagi na nakikita namin na paraan para aliw-aliwin ang aming anak na si Nisi. Hello guys! Bye-bye!
Habang nagvo-voice over nga ako kanina ay biglang tumabi sa akin si Billy. Kaya naisipan ko na siya ang mag-voice over at pumayag naman siya na mag-voice over kaya siya yung naririnig nyo kanina. Sa totoo lang, bihirang-bihira nga kami lumabas nitong tatlo. Dahil nga panigurado kapag ka kami ay lumabas ay hindi pwedeng hindi gagastos. Si Nisi lang naman talaga ang aming inaalala. Nagsabi nga siya sa akin kanina na mama ay pumunta tayo sa Acienda dahil nga ay naboboring daw siya. Ay ganun pala kapag naboboring, kailangan talagang lumabas. Pero hindi po sa loob ng Acienda. Diyan po kami pumunta sa parking lot. Pero bago kami pumunta dyan sa parking lot ay nakita nyo naman na uh, bumili muna kami ng snack doon sa loob ng Shell. Ang ugali nga ni Billy ay kapag walang-wala siya ay hindi siya basta-basta nag-aaya or uh, lumalabas. Kung meron man or may extra man ay kahit papaano naigagala niya kami or nailalabas na kami. Pero madalas dito kami lagi sa parking lot. So hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood. Bye! Be kind!